Mga kababayan, sa ngalan ng kulturang Pinoy, nais ko lang ibahagi ang musikang ito. Na kung ito'y ating marinig mga kababayan, maalaala natin kung ano ba ang ating sariling atin pagdating ng musika. Gaya na itong mga instrumentong gamit ng mga nasa larawan mga kababayan, yung isang nasa parte ng kaliwa, yung malaki, yun po ang tawag niyan is baho, and then may gitara dalawa, and then may bandurria ba tawag niyan. Kulang na lang, kulang pa yata dyan, kailangan dyan is mayroon pang tenor. So kung ano pa man mga kababayan, nais kong ibahagi ang musikang ito mga kababayan, at tandaan natin ang musika na ating marinig, maalaala natin yung ating mga kanununuan kung paano sila magsasaya noong wala pa ang henerasyong ito. Narito mga kababayan, atin na po silang pakinggan. So yun, palakpakan natin mga kababayan. Kasi alam nyo ba, maaaring sabihin ninyo ano ba yung ating inyong pinapakinggan, napaka panahon pa yan ni kupong-kupong. Pero alam nyo ba mga kababayan, lalo na sa mga bagong henerasyon, na kung ibalik natin ang mga nagdaan way back 40 years ago, hindi naman nyo maipakila kagaya ko, eh, nung kapanahonan kami elementary, pagdating ng mga may mga kasayahan sa eskwelahan, ito po ang palagian naming marinig nung araw, yung kagaya nung Lawiswis Kawayan na ito.
At marami pa po diyang mga maririnig na mga pandanggo, mga kaganitong mga musika. Manumbalik sa atin, lalo na sa ating mga magulang nung araw, kung paano sila magsasaya. Paano ang henerasyon nila pagdating sa ganitong musikahan. Sa ngalan ng kulturang Pinoy, mga kababayan, ito po ang gusto kong ibahagi din naman sa inyo. Ito na nga po ang sabi nga nila is linangin natin ang ating sariling atin. Na sana po kung inyong mang marinig, huwag naman sana po natin kalimutan kung paano tayo din naman hinubog sa mga ganitong klaseng musika. Maraming salamat mga kababayan. Hanggang dito na lang po. Sana inyong gustuhan itong ating maiksing presentasyon sa vlog kong ito. Kung inyo hindi naman nagugustuhan, don't forget to like, share, and huwag kalimutan kalimbangin natin yung ating bell icon dyan sa baba upang tayo magsama-sama pa sa banda pa ron kung mayroon man akong panibagong video na akin din namang i-upload sa channel ko ito. Maraming salamat. Magandang araw at bye-bye na po.